Alam naman po ng karamihan sa atin na isa sa malalaking uh, mga balita na pinag-uusapan natin halos ila, halos mag-iisang linggo na po o halos dalawang linggo, isa't kalahating linggo na po ang nakalipas ay yung biglaang pagkaka-ospital sa ating uh, mahal na Santo Papa na si Pope Francis o mas kilala bilang si Lolo Kiko. Ngayon, nagsisirculate yung napakaraming komentaryo at napakaraming discussions online tungkol sa kanyang daily health update sa pagpapagaling niya ngayon sa kanyang nararamdaman na sakit, at may iba naman na pinag-uusapan yung uh, worst case scenario, ika nga. Eh, kami naman, ako'y minarapat ko lamang po na magbigay ng uh, kalinawan at the same time eh, ma-educate po ang karamihan sa atin, lalo na ang mga kapatid natin sa Katoliko, sa pananampalatayang Katoliko, kung ano ba ang mga magiging implications dito. At ako po'y uh, mapalad na makakapanayam po ngayon isa sa aking mga mabubuting kaibigan, uh, isa sa mga kaparian mula sa Archdiocese of Manila, the Episcopal Vicar for the Consecrated Persons ng Archdiocese of Manila. Ito isa sa kaparian sa Saint Francis of Assisi Parish sa Mandaluyong City. Nasa linya ng ating komunikasyon si Reverend Father Roberto Bert San Diego, O F M Capuchin. Father Bert, magandang tanghali!
Magandang tanghali sa lahat ng mga nakikinig, Daryl. Magandang tanghali.
Ayun, Father, alam ko busy schedule pero salamat sa pagpapaunlak sa ating magiging diskusyon ngayong tanghali kahit mabilisan lang, Father. Pasalamat, salamat. So yun.
Okay, good.
Okay.
Uh,
Uh, Father, simulan natin ngayon sa, sa current status na nangyayari sa Vatican kasi alam naman natin na uh, sa latest update na nabasa ko kanina, uh, gra- kahit papaano ay significantly or gradually improving ang kalagayan ng uh, Santo Papa. Pero tama ako, di ba, na naka-confine pa rin siya dun sa sinasabi nila sa Gemelli Hospital. Ito ay sa may Roma pa rin, di ba? Tama, Father?
yes, oo.
Mm-hmm.
Tama ka.
Mm. At saka alam naman natin, Father, na si Pope Francis, bago pa man siya uh, ma-elect bilang Santo Papa, eh, ito'y may mga uh, concurring o meron na siyang mga existing na health conditions bago pa siya maiupo sa kanyang uh, pwesto ngayon. Tama?
Tama, tama.
Mm-hmm. Ngayon, uh, Father Bert, uh, ano ba ang uh, gustong, uh, ano ba ba ang consistent message ngayon na ipinaparating ng uh, ating Simbahang Katolika, partikular ang C B C P, may mga statements na rin dito, at ano, gaano ba kabigat yung nagiging implication ngayon na ang uh, leader ng Catholic Church ho ay uh, hospitalized and at the same time ay kinakailangan magpagaling? Kasi alam naman natin na mabigat ang trabaho ng Santo Papa at kinakailangan niya pa rin i-manage ang uh, pagpapatakbo sa mahigit bilyong-bilyong Katoliko sa buong mundo. Anong implication ba meron ito sa Vatican at sa ating mga uh, mananampalatayang Kristiyano, lalo na ngayon Jubilee Year, isang busy na taon ito sa Simbahang Katolika?
Oo, tama ka. Actually, ang lahat ng mga tao ngayon sa buong mundo ay nagdadasal para sa kanyang kaligtasan, sa kanyang sakit. Pero sa kabila nito, sapagkat siya may edad na, at yun nga, maraming complication, yung kanyang uh, i- halos sa uh, kalahati ng kanyang lungs, di ba?
Mm-hmm.
Ay uh, isa na, uh, kalaha, uh, kalahati o isa, isa na lang, no?
Mm-hmm. Aha.
Kaya uh, talagang uh, posible na uh, talagang ang kalooban ng Diyos lang ang mangyayari kasi kahit sinasabi na <coughs> siya ay uh, uh, nakakausap, ganyan, pero nasa, siya ay nasa isang critical na kondisyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, hindi ina-announce din na posible na talagang possible na siya kung siya may ay makarecover, ay talagang because of health reason, ay hindi niya magagampanan yung kanyang tungkulin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ito ang, ang pag-aalala ng lahat. But of course, uh, willing tayo na mag-intay-intay kung ano talaga ang, ang kapalaran ng Santo Papa na malapit sa ating puso.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So ano yung mga mangyayari kung sakali na siya ay uh, lilisan, no? Kung sakali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, usually, meron, si, meron naman siya kasing mga temporary guardian ng uh, ang Santo Papa. Siyempre, meron niya mga vicars, mga temporary guardian na siyang namamahala sa ngayon.
Mm-hmm.
Kaya tuloy-tuloy pa rin yung mga activities ng Jubilee Years kasi nakalathala na yan.
Ah.
So tuloy-tuloy pa rin yan na ginagampanan ng ibang mga bikaryo sa sa Roma.
Mm-hmm.
Yun. So talagang tuloy pa rin. Pero kung itatanong natin, ano nga ba ang mangyayari kung sakasakali na siya ay mamatay, ano ang mga protocol o procedure na ginagampanan?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun nga, Father. Oo. Kasi yung ibang mga kababayan natin, ibang mga kasama natin sa pananampalataya, eh medyo, medyo parang na-dishearten kapag ka ang pinag-uusapan eh uh, maaaring hindi na makarecover talaga si Pope Francis.
Mm.
Bagamat ang inire-report nga ng uh, Roma sa atin, ng Holy See sa atin ngayon, pati ng kanyang mga doktor, eh kahit papaano ay bumubuti ang kalagayan ng Santo Papa. Pero para na rin ma-educate ang ating mga kababayan, alam ko isa itong, uh, meron bukod dun sa mismong, meron traditional process na sinusundan, sinusundan dito ang uh, Vatican. Lalo na kung uh, nandito sa eventual event na maaaring uh, hindi makasurvive ang Santo Papa. Ano ba yung mga step-by-step process na ginagawa para ma-ensure na hindi mapuputol ang uh, pagpapalakad o hindi mapuputol yung uh, pagpapatakbo sa Simbahang Katolika just in case na hindi maganda yung mangyari sa Santo Papa?
Yes, oo. Okay, so ayon sa report, ito, ito naman talaga ang ginagawa ng uh, procedures. Una, siyempre, yung Vatican doctor, i-announce niya na talaga ang Santo Papa ay lumisan na, katulad din ng pag-announce niya sa mga nakaraang mga papa na namatay, John Paul the Second, no?
Mm-hmm.
So meron tinatawag tayong Carmelengo na siyang uh, namamahala.
Mm-hmm.
Uh, parang kasama rin siya eh, doon sa uh, doon sa nangyayari.
Mm-hmm.
Kaya ta- uh, sasabihin niya, tatawagin niya ang Santo Papa ng tatlong beses.
Mm-hmm.
At pag itinatawag na ng tatlong beses at hindi na sumagot, siyempre automatic, i-announce na sa buong mundo na siya ay namayapa na.
Mm-hmm.
And then, meron siyang tinatawag na nine days of mourning.
Mm-hmm.
Siyempre, i-announce na ang Vatican is sede vacante. Ibig sabihin, vacant ang seat ng wala ng Santo Papa.
Mm-hmm.
And then, apat o hanggang anim na araw, ginagawa yung uh, funeral wake. Kasi hindi naman siya imbalsamo eh.
Mm-hmm.
Uh, usually, inilalagay sa doon na para yung, yung tinatawag natin na uh, naglalamay o mga tao na, na pwedeng mag, uh, makakita sa kanyang wake. Pero after four to six days, ililibing na agad siya.
Mm-hmm.
Yun ang nangyayari. At ang kanyang hiling, na usually inilalagay sila doon sa Saint Peter Basilica, even Pope Benedict.
Okay.
Pero siya, ang hiling niya is outside Vatican, which is Santa Maria Maggiore.
Mm-hmm.
Malapit din doon, pero that is outside Vatican. Ito yung simbahan na inilaan para sa Mahal na Birhen Maria.
Mm-hmm.
So sana, sabi niya, doon niya gustong ilibing.
Mm-hmm. Okay.
Then after fifteen to twenty days, ginagawa ang conclave. So yung Dean of the College of the Cardinals ay tinatawagan ng lahat ng mga kardinal sa buong mundo para pumunta sa Roma at mag-elect ng bagong papa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At yun ang ginagawa ng ating ni Giovanni Battista Re na siyang uh, nagsasabi, o halina kayo, punta sa conclave sapagkat mag, uh, magtayo ay mag-i-elect ng bagong pope.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sila ay nakatago doon. This is a very highly secretive gathering.
Mm-hmm.
Very, very secret ito. Na, nakalock sila doon sa Sistine Chapel. Walang phone, walang ganito, wala, walang outside world.
Aha.
Kundi nakakulong sila doon para talagang tawagin ng Espiritu Santo at talagang uh, tingnan kung sino ang karapat-dapat doon sa position na yon.
Mm-hmm.
At napakadami yun, ha? There are one hundred thirty-two cardinals.
Mm-hmm.
So, na pwedeng bumoto before eighty years old.
Okay.
Kasi yung iba din ay uh, hindi na pwedeng bumoto. Kung ikaw ay eighty pataas na, although nandun din sila, pero hindi na sila pwedeng bumoto. Kaya ano yung mga sign na yon?
Mm-hmm.
Siyempre, sa una, at wala nakukuha ang Pope, lumalabas yung uh, black smoke. Sabihin, wala pang Pope.
Mm-hmm.
Pero pag dumating na yung time na nagkaroon na ng votes, o two-third votes, o marami nang bumoto, saka lumalabas yung white smoke. At sinasabi, Habemus Papam, and there is the Pope.
Mm-hmm.
Kaya ganon.
Mm-hmm. Okay. So ngayon naman, Father, na since pinag-usapan na natin ng uh, conclave, again, ah, gusto ko lang linawan sa mga viewers and listeners natin na hindi natin <laughs> sinasabi na wala na.
Mm-mm.
We are just um, uh, educating you guys para at least uh, alam na, lalo na ng mga uh, kababayan natin na mga Katoliko, kung ano ba yung talagang nagiging proseso dito. At panigurado, Father Bert, na pag pinag-usapan ng conclave, sinasabi din natin dyan na may mga parang mga napupus, uh, may mga napupusuan na mga kadalasan naman kasi galing lang din naman ito, Father Bert, sa College of Cardinals, mostly dun sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Yes, yes.
Meron bang mga napupusuan? Kasi nung nakaraang conclave, nung time ni uh, nung si uh, Pope Francis na elect, ang ating minamahal na kardinal na si uh, Cardinal uh, Chito Tagle ay naging uh, uh, high uh, candidate o highly uh, interesting candidate para maging uh, susunod na Santo Papa. Pero eventually, naihalal nga doon si uh, Pope Francis. Ang tawag doon, kung di ako nagkakamali, Father, eh, Papabile, di ba? Sa tingin niyo po ba ngayon, eh, mata, nandun pa rin ba sa Papabile itong si uh, Cardinal Tagle o gaano kataas yung posibilidad na maaring matunghayan na natin ang kauna-unahang Santo Papa sa Pilipinas in the eventual time na sabi nga nila is worst comes to worst?
Yes, yes. Okay. Actually, maraming maraming mga candidates na ang tawag ay papabile, papabile, no?
Okay.
O Pope able. Marami yan. <coughs> Kaya lang dahil sa napakadaming mga European bishops, no? So parang laging lumalabas na uh, galing pa rin yan sa Italy, sa Germany, sa Spain. Yan. Kaya nga ang uh, for the first time in the history, kasi napakatagal na taon, galing talaga sa Italy lang. Pero ngayon, lumalabas na ng bansa. Halimbawa, you see, Pope Francis comes from Argentina. Pope Benedict uh, it comes from uh, Germany.
Mm-hmm. Yeah.
So, ganon. Kasi sila naman ay talagang naroon din naman da sa, sa Vatican. Diba?
Mm-hmm.
So, kasi Cardinal Tagle din ay isa from Asia kasi siya ay merong humble and simple lifestyle.
Mm-hmm.
So, napakalakas ng kanyang dating in terms ng kanyang, uh, yeah, katulad din ng kanyang mga adika, katulad ni Pope Francis, marami sa mga good points in terms sa yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang susunod dyan ay si Peter Turkson.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Turkson, galing yan sa Ghana, isang, uh, from Africa.
Mm-hmm.
Sikat din niya si Peter Turkson. Ang susunod dyan ay si Peter Erdo from Hungary.
Mm-hmm.
He's a very conservative.
Mm-hmm.
Subalit, merong dalawang Italian na sikat.
Mm-hmm.
Una ay si Pietro Parolin. Siya ang Secretary of the Vatican State, na very, very close to Pope Francis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang isa pa ay si uh, uh, Pier Battista Pizzaballa.
Mm-hmm.
Italian din yan, dalawa sila. But of course, hindi lang silang dalawa.
Aha.
Napakadami pang ibang mga, mga candidates na Italian doon sa Roma.
Mm.
So iyan, dito sa mga ilang ito, sa unang simula ng ilang mga araw, titingnan nila kung sino yung maganda ang points ng boses na pwedeng i-elect.
Mm-hmm.
And then hanggang sa unti-unti, lumiit yung margin kung sino talagang may elect. But of course, it's always the Holy Spirit. Hindi natin alam kung ano ang giya ng Espiritu Santo na kung sino talaga. Kasi iyan, nakita ko, Parang napansin ko lang in the history, puro mga matatanda ang kinukuha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam mo, mga seventy-six plus o ganon, para hindi masyadong matagal at madaling mapalitan.
Mm-hmm. Aha.
<clears throat> Kasi ang Pope kasi, <coughs> wala kasi siyang ano eh, term of office eh.
Para mas magkaroon. Mm-hmm. Ayun, pa. Mm-hmm.
Unless na maging incapacitated. Hindi mo nakita si John Paul the Second, halos nakatagilid na siya.
Oo, nakaupo na siya, Father, nung nag, yung huling misa niya ng Pasko.
Pero, nakaupo na siya, naglalaway na siya, pero Pope pa rin siya hanggang sa namatay, di ba?
Oo. Mm-hmm.
At ilang beses na rin siyang humina.
Mm-hmm.
Talaga namang tayo hihina.
Mm-hmm.
Pero, God willing, hindi natin alam.
Apo.
Maybe at this time, maybe from Asia, from Africa, from...
Mm-hmm.
Uh, ayun eh, hindi natin alam ang takbo ng panahon, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, mm-hmm.
Kasi possible. Kung ikaw yung talagang best candidate, isa ka sa good candidate, walang imposible na hindi siya maging Pope, si Cardinal Tagle.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At maganda kanyang promotion.
Pero, ah, ayun nga, Father, yun yung balak kong tanongin din sa inyo ngayon kasi we, uh, medyo limited na rin yung time natin. Ano ba sa tingin ninyo, Father Bert, yung isa o katangi-tanging quality kung bakit malakas at matunog ang pangalan ni Cardinal Tagle bilang maging isang uh, susunod na Santo Papa in the eventual event na kailangan niya mag-conclave dahil uh, uh, either incapacitated o talagang uh, lumisan na sa mundong ibabaw ang uh, Santo Papa natin ngayon?
Mm-mm. Si Cardinal Tagle, ang kanyang pinaka-ano is, he is very intelligent.
Mm-hmm.
Very intelligent siya. Well-spoken, uh, outspoken, very intelligent, pero very humble and simple.
Mm-hmm.
Humble siya and simple eh. Isa yan sa mga karakter na, na ano. And then you are uh, always, you advocate for the poor, no?
Mm-hmm.
Reaching out to the poor, the peripheries of society. So parang nasa kanya talagang talent eh. Talent ng pagsasalita, bata pa siya, and then nasa kanya yung, yung ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero alam mo, hindi natin maiiwasan na you are also the head of the state.
Mm-hmm.
Uh, the Pope is the head of the state all over the countries. At bilang head of the state, dapat medyo presentable ka rin.
Mm-hmm.
Ano? Eh, kaya lang, siyempre, Asian tayo, iba pa rin ang nasa European ka, mataas ang qualities, Germany, Europe, Spain, yan ganyan, Italian.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm.
So iba pa rin.
Ayun.
Kaya talagang malaking grasya ng Diyos at Espiritu Santo na siya'y merong ma- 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 tumaas yung kanyang qualities at siya'y matanggap ng mga obispo, ng mga kardinal sa buong mundo.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Oo.
Ganun yun eh.
Ayun.
Hindi naman, cardinal lang naman ang nagbobote, hindi naman bishops eh.
Opo. Ayun nga. Ah, Father, one last uh, question, sana uh, may quick answer.
Mm-hmm.
Eh, kayo po ba uh, bilang isa na rin sa kinatawan ng ating mga kasamahan sa Simbahang Katolika, ano po ba ang panawagan po ninyo ngayon sa nagiging uh, sitwasyon din ng uh, Catholic Church? Dahil alam din naman natin, one way or another, lalo na sa Pilipinas, napamahal sa atin si Pope Francis dahil bumisita siya dito ten years ago. Dahil twenty twenty-five ngayon, twenty fifteen, dumalaw siya dito ngayon. Eh kayo po ba ay may panawagan din sa ating mga kababayan, mapakatoliko man o hindi, na kasama ata One With Us in Prayer.
Yes, tama ka. Oo, oo. Okay.
Baka gusto niyo ipanawagan din, uh, kasama ang panawagan ng simbahan para sa kagalingan ng Santo Papa.
Okay.
Go ahead, Father.
Oo. Hinihiling ko na talaga ang lahat, anuman ang uh, uri ng relihiyon, ay uh, tayo sama-samang magdasal, hindi lamang sa ating Santo Papa na siyang leader ng ating uh, ng, ng uh, ating uh, relihiyon, kundi para din sa kap- kapayapaan sa mundo, sa makikita natin na ang lahat ng mga bansa ay talagang pumapasok sa iba't ibang krisis ng buhay, lalo tigit itong sa politika, problema sa politika, at napakaraming problema sa ating sa kahirapan.
Mm-hmm.
Talagang inaano ko din na sana'y tulong-tulong, sama-sama, talagang laging isipin ang kapakanan ng bawat tao, ng bawat kapwa-tao.
Mm-hmm.
At yun ang nais ng Diyos, at tayo magmahal sa isa't isa, at talagang, and it will go on anyway. Lahat naman ng bagay na nangyayari ay uh, it will just go on.
Mm-hmm.
Wala namang dapat ikabahala kung nawalan, uh, lumisan man ng Santo Papa o manatili siyang malakas pa din.
Ayan.
Uh, the church will go on because it is the Holy Spirit that always guiding the church for us.
Ayun. Ayun.
Yan ang panawagan sa panahon. Lalo itong Jubilee year na lagi nating sinasabi, umasa tayo, lagi mayroong pag-asa ang buhay, kahit sabihin natin medyo malungkot ang nangyayari, but still, hope for the best.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun. Be- best message.
At sana ito'y mabuhay sa ating kalooban, sa lahat ng tao.
Oo. Mm-hmm. Ayun. Father Bert, maraming maraming salamat.